Noong nakaraang video, tinalakay natin ang Part 2, Imperyong May Korona, ang panahon ng pag-usbong ng Great Britain bilang isang makapangyarihang bansa. Ngayon, ating masasaksihan ang kasagsagan ng kapangyarihan ng British Empire, isang panahon kung saan literal na hindi lumulubog ang araw sa kanilang nasasakupan. Ito ang Part 3, Imperyo sa Rurok ng Lakas, ang kwento ng tagumpay, pananakop, industrialisasyon at ang mga aral na iniwan nito sa kasaysayan. Matapos ang halos isang siglo ng tagumpay at kabiguan mula sa pagkakabuo ng Great Britain, panalo sa Seven Years' War, pagkawala ng 13 kolonya sa Amerika at muling paglawak sa Australia at Africa, unti-unti nang nabubuo ang matatag na pundasyon ng Imperyong British. Ngunit habang muling bumabangon ang imperyo, unti-unti namang sumisilang ang isang aninong magdadala ng kaguluhan sa buong Europa. Isang lalaking magiging alamat ng digmaan, isang general na aakyat sa trono bilang emperador. Siya ay si Napoleon Bonaparte. Kung gusto niyong panoorin ang kasaysayan ni Napoleon ay meron na akong nagawang series niya noon at nasa description sa ibaba ang mga links. Isinilang si Napoleon sa isla ng Corsica, isang anak ng hindi kilalang pamilya ngunit may mataas na pangarap. Sa gitna ng kaguluhan ng French Revolution, habang nagkakahiwa-hiwalay ang mga alyansa, bumabagsak ang mga lider at nilulunod ng dugo ang lansangan, isang pangalan ang unti-unting umahon mula sa gulo. Sa edad na 24, isa na siyang general ng hukbo. At bago siya tumuntong ng 35, tinanghal na siyang emperador ng buong Pransya. Pinamunuan niya ang maraming tagumpay. Sa Italy, nilupig ang mga Austrian. Sa Egypt, sinubukang putulin ang daan ng kalakalan ng Britain patungong India. Ipinatumba niya ang mga lumang monarkiya sa Europa, pinakilos ang milyon-milyong sundalo at binago ang mukha ng kontinente. Ngunit habang lumalawak ang kanyang kapangyarihan sa lupa, may isang puwersang hindi niya kailanman napasailalim, ang Britain. Alam ni Napoleon na para tuluyang mangibabaw, kailangan matalo ang Britanya. Subalit hindi niya ito makaharap sa lupa. Nasa isla ito, napapalibutan ng dagat at binabantayan ng pinakamalakas na hukbong pandagat sa buong mundo, ang Royal Navy. Noong 1805 sa labanan sa Trafalgar, nagharap ang armada ng Pransya at Espanya laban sa mga barko ng Britanya. Sa pamumuno ni Admiral Horatio Nelson, gumamit ang mga Ingles ng matinding tapang at estratehiya. Sa gitna ng bagyo at putok ng kanyon, natalo ang puwersa ni Napoleon.
Ngunit hindi ito tagumpay na walang kabayaran. Si Admiral Horatio Nelson, ang utak ng estratehiya, ay nabaril sa laban at namatay sa gitna ng tagumpay. Sa kanyang kamatayan, isinilang ang alamat ng Royal Navy, ang armadang hindi kailanman tinalo sa dagat. Nawasak ang kanyang mga barko at tuluyan nang nawala ang kanyang pag-asang lusubin ang Inglaterra. Mula noon, naging malinaw, ang dagat ay pagmamay-ari ng Britanya. Kaya't si Napoleon ay bumaling muli sa lupa. Sinakop niya ang halos buong Europa, Austria, Prussia, Spain. Ngunit sa paglipas ng mga taon, nagsimulang mabawasan ang kanyang lakas. Nagsimulang manghina ang kanyang mga sundalo, napuno ng pagdududa ang kanyang mga kaalyado. At nang pasukin niya ang malawak na lupain ng Russia noong 1812, halos tuluyan siyang nabura. Nilamon ng matinding taglamig, matinding gutom at kawalan ng tulong mula sa mga dating kakampi. At sa huli, noong 1815, sinubukan pa niyang bumangon. Muling pinangunahan ang kanyang mga tagasunod. Muling hinarap ang mundo. Ito ang huling laban, ang labanan sa Waterloo. Sa mga bukirin ng Belgium, nagharap ang hukbo ni Napoleon laban sa pinagsamang puwersa ng mga Briton sa pamumuno ni Duke of Wellington at ng mga Prussian na pinamumunuan ni Field Marshal Blucher. Dalawang hukbong pinagbuklod ng iisang layunin, wakasan ang paghahari ng isang ambisyosong emperador. Sa ilalim ng madilim na ulap at malakas na ulan, bumangga ang dalawang pananaw, ang bagong Europa ni Napoleon laban sa lumang kaayusan ng mga hari. Sa huli, nanaig ang mga Briton at Prussian, natalo si Napoleon, ipinatapon at hindi na muling bumalik sa kapangyarihan. At sa kanyang pagbagsak, isang bagong kapangyarihan ang tuluyang umangat, ang Imperyong British. Sa panalo nila sa digmaang Napoleonic, hindi lang nila tinalo ang isang emperador. Isinara nila ang panahon ng kaguluhan at binuksan ang isang panahon ng pandaigdigang dominasyon. Ang Britanya na dati isa lamang sa maraming monarkiyang Europeo ay unti-unting umangat bilang pangunahing puwersa sa pandaigdigang politika. Sa kanilang kontrol sa kalakalan, teknolohiya at impluwensya sa mga kasunduang internasyonal, nagsimula ang tinatawag na Pax Britannica, isang panahon ng kapayapaang nakaangkla sa lakas ng Imperyong British. Ang kanilang watawat ay iwinagayway sa bawat sulok ng daigdig, mula sa silangan ng India, sa timog ng Afrika, sa mga isla ng Caribbean hanggang sa mga baybayin ng Australia at Canada. Ito na ang yugto kung kailan masasabi nating ang imperyo ay hindi na nilulubugan ng araw.
Matapos matalo si Napoleon Bonaparte sa Battle of Waterloo noong 1815, isang bagong kabanata ng kasaysayan ang bumungad sa mundo. Ang dating balanse ng kapangyarihan sa Europa ay biglang nasira at ang Britanya ang natirang nangunguna, walang kapantay. Ito ang simula ng Pax Britannica, isang panahon ng halos isang siglo ng kapayapaang pandaigdig, kung saan ang British Empire ang naging tagapamagitan, tagapagtanggol at tagapangasiwa ng kaayusan sa buong mundo. Sa karagatan, ang Royal Navy ay walang kapantay. Sila ang nagkontrol sa mga rutang pangkalakalan, mula sa Caribbean patungong India, mula sa baybayin ng Afrika hanggang sa mga daungan ng Silangang Asya. Kung dati ay magkakatunggali ang mga kaharian ng Europa, ngayon iisa ang tono, sundin ng Britanya at magkakaroon ng kapayapaan. Ngunit hindi ito kapayapaan para sa lahat. Habang ang mga Europeo ay nagpapakasasa sa free trade, makabagong teknolohiya at lumalagong ekonomiya, ang mga kolonya, ang tunay na tagapagdala ng yaman, ay unti-unting nauubos. Sa India, ang tinaguriang hiyas ng korona, pinilit ang mga magsasaka na itigil ang pagtatanim ng pagkain para sa sariling bayan. Sa halip, inobliga silang magtanim ng indigo, cotton at opium, mga pananim na hindi nila makakain pero malaki ang kita sa pamilihang Europeo. Ang resulta, sa gitna ng malalawak na taniman at mga riles ng tren, milyon-milyong Indiano ang nagutom. Noong Great Famine ng 1876 hanggang 78, mahigit 5 milyong katao ang namatay, habang tuloy-tuloy pa rin ang pag-export ng pagkain palabas ng India. Sa China, gamit ang lakas militar at diplomasya ng baril, ipinilit ng Britanya ang pagbebenta ng opium. Nang tutulan ito ng pamahalaang Qing, sumiklab ang Opium Wars. At sa dulo ng digmaan, sapilitang pinabuksan ang mga daungan ng China para sa dayuhang kalakalan. Isinuko ng China ang Hong Kong sa Britanya, hindi sa pakikipagkasundo kundi sa ilalim ng banta ng mga kanyon ng Royal Navy. Ang lipunang Chino ay nalugmok sa pagkakasakit, adiksyon at kahihiyan. Samantala, sa Afrika, nagsimula ang tinatawag na Scramble for Africa. Sa Berlin Conference ng 1884 hanggang 85, nagtipon ng mga makapangyarihang bansa ng Europa upang hatiin ang buong kontinente. Gamit ang mapa, lapis at linya na para bang walang mga pamayanan, kultura at kasaysayang naroon. Britanya ang nagkamit ng mga yaman ng South Africa, Sudan, Egypt at mga bahagi ng West and East Africa.
Dito ipinatupad ang sistemang indirect rule. Kontrolado ang mga lokal na pinuno, pinilit ang buwis at ginawang murang lakas paggawa ang mga katutubo. Pinagtibay ang mga plantasyon, minahan at daungan, hindi para sa mga Aprikano, kundi para sa pamilyang Europeo. Ang kalakalang pandaigdig ay sumigla. Umuusok ang mga pabrika sa Manchester, Liverpool at London. Ang mga barkong puno ng tsaa, cotton, ginto at opyo ay dumarating araw-araw. Ang yaman ay bumubuhos sa Britanya, pero kapalit nito ay dugo, pawis at luha ng mga mamamayan ng kolonya. Sa ilalim ng makinang na pangakong kaunlaran, ang mga taong totoo namang nagpatakbo sa imperyo ay nanatiling walang karapatan, walang kinabukasan at walang tinig. Gayunpaman, sa mata ng Britanya, ito ay ginintuang panahon. Naging sentro ang London ng pananalapi, teknolohiya at diplomasya. Nagpatayo sila ng riles ng tren sa India, kalsada sa Afrika, pantalan sa Caribbean, at mga unibersidad na may estilong Europeo. Ngunit para kanino? Habang pinapalawak ng Britanya ang kapangyarihan sa ibayong dagat, may isa pang rebolusyong tahimik na bumubulusok sa loob mismo ng kanilang bayan. Isang rebolusyong hindi lamang militar, kundi mekanikal, ang rebolusyong industrial. Mula kalagitnaan ng 18 siglo, mga 1760, sinimula ng tinaguriang Industrial Revolution, at walang ibang bayan ang nakasunod sa bilis ng pagbabago kundi ang Great Britain. Sa pagtatapos ng 18 siglo, umusbong ang mga pabrika sa Midlands at hilagang bahagi ng Inglaterra. Dito nag-eksperimento sina James Watt at Matthew Boulton sa pagpapahusay ng steam engine. Noong 1781, inilabas ang mas malakas na modelo ni Watt na nagbigay daan para magpatakbo hindi lang mga minahan ng karbon, kundi pati ang mga tela at bakal na pabrika. Sa mga riles na yari sa bakal, dumaan ang unang steam locomotive ni George Stephenson noong 1825 sa Stockton and Darlington Railway. Nagbukas ito ng mas mabilis at murang transportasyon. Mga kailangang hilaw na materyales mula sa mga minahan ay napunta agad sa pabrika at ang mga produktong yari sa pabrika ay naihatid sa pantalan para sa kalakalan. Kasabay nito, lumaganap ang telegraph ni Samuel Morse noong 1837, isang himala ng teknolohiya na nagpadali sa komunikasyon. Sa halip na maghintay ng linggo o buwan para dumating ang mensahe mula sa India o Canada, sa ilang minuto lang ay alam na ng London ang lagay sa kolonya.
Dahil sa lahat ng ito, naging pinuno sa ekonomiya at teknolohiya ang Britanya. Lumobo ang GDP, dumami ang trabaho sa pabrika, at napabilis ang pamumuhay. Mula Manchester at Liverpool hanggang Glasgow, bumaha ang migrasyon mula sa mga baryo papunta sa lungsod. Ang mga dating magsasaka ay naging manggagawa, nakatira sa makikipot na kalye at nagmamadaling sumakay ng tren tuwing alas 6 ng umaga. Ngunit sa likod ng makinang natagumpay, may mga mataong pabrika kung saan nagdurusa ang mga manggagawa. Mga batang nasa edad 5 o 6 na taong gulang ay sinasanay sa pag-aayos ng makinang nagiinit. Ang polusyon mula sa usok ng karbon ay nagpapainit sa hangin at tubig. At habang yumayaman ang iilan, ang karamihan ay nabubulok sa dumi at pagod. Hindi nagtapos sa sariling lupain ang epekto ng Rebolusyong Industriyal. Sa tulong ng makabagong teknolohiya, iniluwas ng Britanya ang mas murang produktong tela patungong India, na naging dahilan upang mahirapan ng lokal na mga tagahabi at manggagawa na makipagsabayan sa industriya. Ang pag-aangkat ng opyo patungong China sa tulong ng mga makabagong barkong pandigma at pangkalakalan ay humantong sa tensyon at mga digmaan. Habang pinapalawak ng Britanya ang kanilang imperyo mula Asia hanggang Afrika, dala-dala nila hindi lamang ang kanilang watawat, sundalo at kalakalan, kundi pati ang kanilang pananampalataya, kaalaman at paniniwala sa tinatawag nilang Civilizing Mission. Sa mata ng maraming Briton, sila ay may tungkuling moral, ang gawing mas sibilisado ang mga bayan at lahing kanilang sinakop. Para sa kanila, ang mga katutubong kultura ay primitibo, di maunlad at nangangailangan ng paggabay. Kaya't kasabay ng mga barko at baril, ipinadala rin ang mga misyonaryo, mga pari at pastor mula sa Church of England at iba pang protestanteng denominasyon. Sa Afrika, itinayo nila ang mga misyon sa gitna ng kagubatan. May kasamang paaralan, simbahan at klinika. Tinuruan ang mga bata na magsulat gamit ang wikang Ingles, basahin ang Biblia at talikuran ang mga tradisyong ipinasa ng kanilang mga ninuno. Sa India, ginamit ng mga Briton ang edukasyon para lumikha ng mga bagong lider. Mga edukadong India na nagsasalita ng Ingles, pinalaki sa kulturang Europeo at tinuruan ng disiplina ayon sa pamantayang Briton. Ang ilan ay naging abogado, guro o kawani ng pamahalaan. Pero sa kabilang banda, unti-unting binura ang kasaysayan, wika at paniniwala ng sarili nilang lahi. Sa Australia, ang mga Aboriginal ay pilit na isinama sa tinatawag na assimilation. Maraming bata ang kinuha mula sa kanilang pamilya at itinuro sa kanila na ikahiya ang sariling lahi. Isang malupit na bahagi na tinatawag natin ngayon bilang Stolen Generations. At sa buong imperyo, naging pantay ang mensahe. Kami ang ilaw, kayo ang kailangang ilawan. Ito ang tinatawag ng makatang si Rudyard Kipling na The White Man's Burden, ang paniniwalang tungkulin ng mga Europeo na iahon ng ibang lahi kahit hindi hinihingi.
Ngunit sa likod ng mga paaralan at krus, may mga kulturang unti-unting nawala, may mga wikang hindi na muling narinig, mga sayaw at awit na nalimutan, at mga kabataang pinalaking mangarap na maging kasing puti ng kanilang mga guro. Gayunpaman, may ilang positibong bunga rin. Ang mga paaralan ay naging tahanan ng kritikal na pag-iisip. Ang edukasyong kanilang ginamit upang supilin ang isip ay siya ring ginamit ng mga lider upang gisingin ang bayan, gaya ni Gandhi sa India at Kwame Nkrumah sa Ghana. Kapwa produkto ng sistemang Briton, ngunit ginamit ang kaalaman upang itayo ang kalayaan. Sa rurok ng kapangyarihan, ang British Empire ay tila walang katapusan, isang imperyong literal na hindi nilulubugan ng araw. Ngunit gaya ng lahat ng imperyo, may simula, may kasagsagan at may pagbagsak. Sa susunod na video, tatalakayin natin ang Part 4, ang imperyo sa gitna ng giyera, panahon ng World War I, World War II at ang pagbagsak ng pinakamalaking imperyo sa mundo. Kung gusto mong mas maintindihan pa ang kasaysayan ng mundo, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe. At i-click ang bell icon para hindi mo ma-miss ang susunod nating kwento.